Mga kamarites, ang saya-saya ng araw ko ngayon, kaya magandang araw sa inyo or gabi man kung nasaan sulok lupalop man kayo dyan na nanonood sa aking mga vlog, mga kamarites. Feeling on, feeling maraming nanonood. Ay kung mayroon man kayong narinig na inuubo, ayon yung kasama ko dito na dumaan lang. Kasi nakitulog lang kami dito sa bahay ni Lola na may mga kasama akong katulong dyan. Kaya this is it na, mga kamarites, kukwentuhan ko na kayo about sa aking pag-renew ng aking contract. O, di ba? Dami-daming tao dyan, iba't ibang lahi. At ito, tinuro nila sa akin kung saan pipila yung magre-renew ng contract. And then doon daw sa pinakadulo ng halang hanggang, <laughs> ay sus, Ginoo ko po, Mariosep. Nabubulol na tayo for today's video, mga kamarites. Kay haba-haba ng pila hanggang doon sa langit. Sa langit na hindi masarap. <laughs> Grabe, imagine niyo kung gaano kataas ang inakyat ko. Hanggang 8 floor ata yan or 9 floor kung hindi ako nagkakamali. Kay dami-daming nakapila dyan, maaga pa yan kasi mag-i-11 AM pa yan. Kahit daw nag-umaga ka pa pumunta dyan sa embahada ay ganyan din talaga daw ang pila. Buti nga daw medyo nabawas-bawasan daw kasi kanina hanggang daw sa pinaka-last ng building na yan, hagdanan na yan, ay kadami-daming tao daw. At nung dumating ako dyan ay pinagtuturo nila kung saan ako. May bumababa at may umaakyat. Siyempre yung umaakyat kami yun, yung pipila. At yung bumababa naman ay yun yung natapos na siguro magbayad sa Pag-IBIG nila or sa SS nila or sa pagre-renew ng kontrata. Bali yung magre-renew pala ng kontrata ay doon sa pinaka last talaga, last floor talaga. Doon sa pinakadulo talaga yung magre-renew ng kontrata. Kasi makikita naman dyan bawat number kung ano yung mayroon doon sa number 1, number 2, number 3, o ang RT. Nag-inarte pa talaga ako magsalita na number 2. Sensya na, mga kamarites, ganun lang talaga. Nag-iinarte lang ako magsalita, kunwari-kunwari ay maarte daw kahit pangit naman. Nalulula ako sa pagtingin ko dyan hanggang sa taas pababa. <laughs> Kaya ayun, hindi ko kinaya. Nauhaw na talaga ako at sinabihan ko na lang yung kasama ko dyan sa likod ko ay dito ako pakitingnan lang at bibili lang ako ng aking maiinom kasi uhaw na uhaw ako dyan. Sobrang init, mga kamarites. Kung mayroon man mga nanonood dito sa aking vlog na taga Kuwait or nandito rin sa Kuwait, ay kung kayo ay magre-renew ng contract, mag-ready kayo ng pamaypay nyo at ang inyong maiinom. Kasi alangan naman bibili ka pa sa labas kung nasa linya ka na. At kung nandiyan ka pa sa baba, hindi ka pa naman nakaakyat papuntang line mo, ay pwede ka na bumili dyan sa labas ng iyong maiinom. Ruba lang naman yun.
Pero hindi ko makwenta kung magkano sa pesos sa atin. At ito na, palabas na ako ng elevator para maghanap ng kung saan ako bibili ng maiinom ko. Kasi hindi ko pa to kabisado. First time ko to pumunta sa embassy. Kaya ayun, may gate dyan at palabas na ako dyan sa may gate. Na-experience ko pala dito mga kamarites, may nakatayo dyan na babae o mga lalaki na tinatanong kanila kung anong bibilihin mo. Pero huwag kang bumili sa kanila, sasamahan kanila doon pero huwag kang magbayad sa kanila kasi sobrang mahal pala. Hindi ko in-expect na ganun pala sila. Pumunta lang ako sa kabilang tindahan kasi tiningnan ko yung kung ano yung mga tinda-tinda nila doon at binalik ako doon kung saan niya ako dinala na tindahan. Eh, hindi nagtanong ako ulit, sabi ko, magkano pala yung tubig niyo? Sabi niya, ruba. Sabi ko, ha? Ruba yan? Sabi ng babae, oo, ruba yan. Tapos sabi ko, bakit yung naka-pink na sinabi niya sa akin na wahid nos daw yung ano, yung tubig. Ang mahal kasi pag wahid nos, umabot na yun ng 200 plus. Oo. Eh, pag ruba lang naman yun, nasa 30 ata or 60 ata yun. Basta hindi ko makwenta. Oo. Kaya ayun, nakabili ako na mura kaysa hindi ako nauto na hindi naman sa hindi ako nauto. Hindi lang talaga ako bumili muna sa time na yun nung binibintahan ako ng babae na yun kasi tumingin muna ako doon sa kabila kasi may nakita akong umiinom ng palamig. Yun ang yung hinahanap ko. Kaya lang wala doon sa kabila. Eh di bumalik ako doon kung saan ako dinala ng babae na yun sa pamilihan ng tubig. Kaya doon ako nagtanong kung magkano talaga sa kanila yung tubig. Eh, ang nagsabi na sa akin kung magkano ay yung mismong tindera doon, na roba lang pala. Nasa 60 ata or 50 kung hindi ako nagkakamali yung roba. Kasi sa Kuwait dito kasi na pera ay sa atin, kung baga i-convert natin sa atin, ang 1 KD dito ay nasa 180 or 182 kasi paiba-iba yung rate natin. Hindi ko alam kung magkano yung rate sa time na yan. Kaya ayun, bumalik ako dyan. Yan yung time na bumalik ako dyan kay ate na tinanong ko ulit yung tubig kasi nawala. Akala ko kasi kasama nila yung babae na dinala niya ako dyan. Ayan o, ganyan siya kalaki. Eh, sabi ko sa babae, magkano yan? Sabi niya, ruba daw. Sabi ko, anong ruba? Ruba? As in ruba? Sabi niya, oo. Bakit? Sabi ko kasi, ganun nga, paulit-ulit lang ako magkwento, no? Sinabihan ko na yung babae kanina, sabi niya sa akin, one nos. Sabi niya, hindi ay, kamahal naman, sabi ng babae. Sabi ko, salamat naman at hindi ako napabili sa kanya sa oras na yun kasi sobrang napakamahal talaga. So ayun na nga, dahil nakabili na ako, ang dami kong kwento, ay bumalik na tayo sa loob.
Kasi baka may pumalit na sa ating linya, <laughs> sa ating line. Kaya ayun, parami na ng parami na yung tao. May mga katulong dyan, mga kababayan natin na sinasamahan ng amo. Kaya lang hindi naman makapasok yung amo natin dyan sa loob. Walang nakakapasok dyan. Sabi nga nila, wala doon nakakapasok na ibang lahi. Pero nung pagpasok naman namin doon na magbabayad kami doon sa pag-renew namin ng contract, may nakita naman ako ng mga ibang lahi. Pero yun daw yung mga visa 20 kahit ibang lahi na mga lalaki or babae, visa 20 daw yun, kaya pwede daw. Pero ang hindi daw makapasok ay yung talagang employer mo. Hindi daw nila pinapapasok yun. Kailangan daw ay yung katulong lang, yung trabahante lang naman nila. Habang paakyat ako ay bumababa din yung iba. Naswertehan ko lang, no, na papaakyat ako ay bumababa rin kami. So ayun na nga, medyo mabahaba na yung pila. Umabot na naman doon hanggang sa pinakataas. Si ate nakatayo dyan ay nagbebenta ng SIM card. Muntik na ako mapabili. Kaya lang, naisip ko na baka pagbili ko ay magkaaberya lang naman, ay sayang naman yung pera ko. Kaya doon ako sa Pilipinas bibili. O, diba? Pilipinas, uwi-uwi na siya. So, ayun na nga, salamat naman at nandito na kami sa number 2. O, di, papalapit na kami ng papalapit. Kunting tiis lang talaga. Kasi darating din tayo doon. Yun nga lang, dadaan ka lang talaga sa butas ng karayom bago ka umabot dyan. Ayan, sinusum ko pa talaga. Pag magre-renew ay dyan sa number 1. Number 1 pala, oh, hindi pala sa pinaka-last. Hindi pala sa pinaka-ground floor pala. Dyan pala siya sa number 1. Sa dami-daming tao talaga, grabe, ang hirap. Kanina pa kami nakatayo. Yung mga iba dyan hindi nakakatiis, pa upo-upo, patayo-tayo. Pero ako talagang steady na talaga akong nakatayo dyan. Kahit sobrang init talaga. Tinatamad akong umupo. <laughs> Feeling ko kasi ang hirap kasi kung paupo ka tapos tatayo ka na naman, maglalakad ka konti-konti, di ba? Ayun, sobrang dami talagang tao, iba-iba. May ibang lahi pa dyan, iba-iba yung mga ano dyan, lahi dyan. Hindi totoong walang nakakapasok na ibang lahi. Marami naman dyan na iba-ibang lahi, basta visa 20. Oo, nakakapasok naman sila. Sa wakas naman ay nakaupo rin at nakapasok na rin.
Maganda dito ba?
Buti sa oras na yan, nung papalapit na ako dyan sa counter, <laughs> ay pinagbawalan na nila yung nagbibideo.
Hindi ka, pero wala mang open. Mag-a-apply sabi tayo eh. Hindi ka pa rin maka-apply kasi walang open.
Buti hindi nila ako nakita habang ako ay nagbibideo dyan.
Wala ngayon, walang open. Pero yun ang Bisaya. Oo, yun tinatawag na Bisaya.
Kaya yung kasama ko, napadilit nila. Pero ako, buti nakatago na yung cellphone ko sa oras. Okay lang hawak na hawak mo yung cellphone mo. Pero ingatan mo pag magbibideo ka. Kasi talagang mahirap at hindi pwedeng mag-video dyan. So ayun na nga, tapos na kami magbayad dyan. At dyan na naman kami umakyat dyan sa mismo Ano nga pa yun, yung dyan nila tatatakan ba yung tam, yung ano mo, kontrata mo. And then pagkatapos ay aakyat ka sa pinakataas kasi magbabayad ka ng is mo at saka Pag-ibig, at dyan mo rin ika-claim yung kontrata mo na mayroon ng tam. Kumbaga may tatak na siya na re-entry ka, ganon. Kaya ayan, pinagtatawag na nila kami at sa wakas, alhamdulillah, nakuha ko na rin yung akin.
At dahil
Hindi ako masundo-sundo ng aking nanay kasi daw kumakain daw sila sa oras na yan. Ay sabi ko sa kanya, kakain din ako, may natira sa'yo sa binigay mo sa akin na pera, kaya ibili ko ng pagkain, pwede. Ay sabi niya naman ay ubusin mo na, kumuha ka na dyan at kung pwede ako ang magbayad ay sabihin mo lang kasi parating na rin naman ako. Eh sabi ko kasi yan naman tong natira, okay na to. Kaya ayan, ako pa naman ay namimili ng aking kakainin at hindi ko alam. Litong-lito na ako kasi ang hinahanap ko ay pansit palabok. Ayaw, mayroon naman silang pansit bihon, kaya lang iba rin yung hinahanap ko. Pag mayroon yung pansit bihon, ayaw ko naman. Pero pag wala, hinahanap ko rin naman. May nakita kasi akong kumakain kanina, nadaanan ko siya. Kumakain siya ng pansit palabok. Kaya parang, ewan ko ba, parang yun din yung hinahanap ko ngayon. <laughs> Ay, nako, inggitera. Ayun na nga, hindi ko alam kung anong kukunin ko. And then, may nakita pala ako dyan. Habang ako ay paikot-ikot, ay nakita ko yung, ano ba yan, yung suman na kasaba. Suman kasaba ba yung tawag nila doon? Yun nga, kasaba nga, yung suman kasaba. And then, siyempre, ang aking favorite na ubi. Nakita ko rin yung ubi pandesal dyan. Yun lang ang binili ko talaga. Hindi na ako bumili ng biko kahit gustong gusto ko. Kasi feeling ko hindi na talaga masarap. Kasi siyempre ang sobrang init dyan kasi sa loob yan mismo ng sasakyan. At nakakita rin ako dyan ng anong tawag doon? Empanada, empanada. Eh, basta yun na yun, mga tinapay nga. <laughs> Ay, para mabilis naman. At ako naman ay naghahalongkat dyan sa pailalim kasi nagtatanong ako kung bago ba talaga to. Eh, sabi nga naman nila ay mga bago daw yan, kakadeliver lang daw ng bigiri nila. At ayun na nga, kumuha na ako. And then pagkakuha ko niyan ay tingin-tingin pa ako niyan. Feeling ko kasi masarap yung puto na yun. Kaya lang parang mas pinili ko na lang yung kasaba. Kasabang suman. Oh, ang dami kong pipiliin. Mayroon pa naman akong natitira dyan kasi may natira sa sukli na binigay sa akin ni nanay. Oo. Anong sukli na binigay? <laughs> Pera pala ni nanay na binigay niya sa akin. Kaya yan na lang yung ilalunch ko. Kasi sa oras na yan ay mag-aalas 4 na. Pumunta kami doon sa loob. Nung dumating ako dyan, pumunta. Nung dumating ako dyan ay nasa 10:45. Then dire-diretso na ako pumasok. Natapos kami ng sobra alas 10. Mag-aalas 4 na. Oo, kaya ayun na nga.
Ako ay nagutom na rin kasi ang nanay ko ay hindi muna niya daw ako masundo-sundo agad-agad. Kaya ayun na nga. Siyempre, bibili tayo ng ating makakain. Alangan naman hindi tayo kumain ay sila naman ay kumakain doon. At nagbayad na rin ako. 2 KD po yun, 2 KD. Nakita ko doon yung mga palamig nila. Hindi na ako bumili kasi sobrang mahal naman. 1 KD, 182. Tapos isang baso lang na yung medium na baso, hindi malaki-laki. O, di ba? Thank you for watching.